Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilang magbigay ng kanyang opinyon ang aktres na si Yasmien Kurdi hinggil sa exaggerated reaction ng libo-libong netizens sa isang post ukol sa P299 na engagement ring. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Yasmien na sobrang exaggerated ang reaksyon ng mga netizens sa nasabing issue. Binanggit niya na wala siyang natanggap na engagement ring mula sa kanyang asawa na si Rey Soldevilla, pero masaya pa rin sila. Sinabi rin niya na mas maganda para sa mga magpaplano ng kasal na i-invest na lang ang pera kesa gastusin sa isang singsing. P299 na ring issue. Medyo OA. Ako nga wala naman akong engagement ring. Tapos wedding rings namin ay di naman nasusuot. Kasi di kami sanay. Kasal namin 20k lang noong 2012. In my opinion, i-invest nyo na lang ang pera nyo sa lupa at bahay. Para di kayo mamulubi sa renta at di puro porma. Laking tipid ng hindi nagrerenta ng bahay. Ang material na bagay ay sa nagdadala lang yan. Minsan nagmumukhang mahal kapag proud mo siya suotin. Minsan naman ang mahal ng suot ng isang tao pero di naman mukhang mahal. Di ko din alam kung bakit. Pahayag ni Yasmien. Ang post ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Maaalala na nagpost ang isang anonymous netizen ng confession matapos siyang bigyan ng P299 na engagement ring ng kanyang boyfriend. Gayunpaman, may posibilidad na hindi totoo ang kwento dahil may isang babae ring tumanggap ng P299 na engagement ring ilang taon na ang nakakaraan, pero sila pa rin ay kasal. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.